Ang ganda ng regalo ng bulaklak sa'yo ni Paulo Avelino. Disney princess sa piling ng aktor. Ang daming napasana all matapos ibuking ni Darren Espanto na may red roses pala na regalo si Paulo Avelino kay Kim Chiu. Mas lalo tuloy kinilig ang mga fans sa mga pang-aasar ng bestie ni Kimmy. Every time kasi na may ganap ay hindi pwedeng walang pang-aasar itong si Darren. Which is gustong-gusto naman ng mga KimPau supporters. Ayon nga sa mga reactions nila, perfect combinations kasi ang KimPau. Isang OA at nonchalant. Pero kapag in love na in love, nawawala ang pagiging nonchalant. Nagiging makulit na rin si Paulo. Kaya nakakatuwa silang dalawa. Ang pagbibigay ng mga flowers at pagiging maalaga ni Paulo Avelino, natural na lang iyan. At hindi na kami naniniwala na scripted at para lang sa fans. Ayaw na ayaw ni Paulo Avelino ang ganyang estilo. Kaya kung ano ang ipinapakita niya, ay totoo ito at walang halong kalokohan. Ayon pa sa isang komento, ito ang tinatawag na perfect timing. Hindi na natin kailangan pang magtanong. Isinusubo na sa taong bayan ang kasagutan. KimPau, in love na sa isa't isa. Ilan lang yan sa mga nag-uumapaw na kilig ng mga fans. Wala na dapat ipaliwanag. Si Kim Chiu na ang nagwagi sa puso ni Paulo Avelino. Umuwi na mga bashers at wag na makisawsaw at mainggit sa KimPau. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.